Ang pagtigil sa pagjajakol pagkatapos ng 60 ay maaaring sirain ang inyong kalusugan. Mukhang nakakagulat, ngunit ito ay siyentipikong katotohanan. Kumusta? Ako si Dr. Mateo Alon Reyes, urologo, at ngayong araw ay ilalantad ko kung ano ang nangyayari sa inyong katawan kapag tumigil kayo sa pag-ejakula pagkatapos ng 60. Maraming Pilipino sa ating edad ang naniniwala na ito ay para lamang sa mga kabataan, ngunit ang modernong medisina ay nagpapakita ng kabaligtaran. Maghanda kayo dahil ang inyong malalaman ngayon ay maaaring ganap na baguhin ang inyong pananaw tungkol sa kalusugang panlalaki at longevity. Naisip niyo na ba na ang pag-ignore sa inyong buhay sexual pagkatapos ng 60 ay maaaring makapinsala sa inyong puso? Alamin ninyo na milyon-milyong lalaki sa buong mundo ang gumagawa ng tahimik na pagkakamaling ito araw-araw. Karamihan sa mga tao ay nag-iisip na kapag dumating tayo sa senior years, ang ating katawan ay hindi na nangangailangan ng ganitong uri ng pag-aalaga. Ngunit hayaan ninyong sabihin ko sa inyo ang isang nakakagulat na bagay. Ang inyong katawan ay hindi tumatanda sa parehong paraan ng inyong mga paniniwala tungkol dito. Sa katunayan, ang pagpapanatili ng aktibong buhay sexual kasama ang pagjajakol ay isa sa pinakanatural na paraan upang protektahan ang mahahalagang organo tulad ng prostate at puso. Isipin ninyo ito. Mayroon kayong kotse na nakaimbak sa garahe ng maraming taon nang hindi kailanman sinisindihan ang makina. Ano ang mangyayari sa sasakyang iyon? Mag-rust ito, ang mga parte ay mag-stuck, ang mga fluids ay matutuyo, at sa kalaunan ay titigil na itong gumana ng lubusan. Ang inyong katawan ay gumagana sa paraang napakakapareho nito. Kapag tumigil kayo sa pag-stimulate ng inyong mga sexual na function, lalo na pagkatapos ng 60, maraming sistema ang nagsisimulang mag-slow down ng mapanganib. At hindi ako nagsasalita lamang tungkol sa sexual na performance, kundi sa pangkalahatang kalusugan, sirkulasyon ng dugo, at kahit hormonal balance. Marami sa aking mga pasyenteng Pilipino ang dumarating sa klinika na nagsasabi, "Dr. Reyes, sa tingin ko ang aking katawan ay hindi na nangangailangan ng mga bagay na ito."
At lagi kong sinasagot na may parehong katiyakan. Ang inyong katawan ay nag-iisip ng napakalapit sa inyo. Ang siyensyang medical ay paulit-ulit na nagpapakita na ang regular na pag-ejakula pagkatapos ng 60 ay hindi optional para sa magandang kalusugan. Ito ay mahalaga, preventive at isang paraan ng self-care na maaaring magdagdag ng mga taon ng kalidad sa inyong buhay. Ngayong araw ay matutunan ninyo kung bakit ang ganap na pagtigil ay maaaring mas mapanganib kaysa sa inyong iniisip. Pag-uusapan natin ang tungkol sa prostate, sirkulasyon, hormones, mental health at higit sa lahat tungkol sa dignidad at autonomiya sa senior years. Ito ay hindi tabu o nakakahiyang paksa, kundi isang matapat na pag-uusap tungkol sa kung paano papanatilihin ang inyong vitalidad. Kaya manatili kasama ko hanggang sa dulo dahil bawat impormasyon dito ay maaaring gumawa ng tunay na pagkakaiba sa inyong kalusugan. Bago magpatuloy, hayaan ninyong magtanong ako. Mayroon ba kayong lakas ng loob na tunay na alagaan ang inyong katawan? Kung ang sagot ay oo, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ngayon. Dahil ang mga taong nanonood ng mga video tungkol sa kalusugan at hindi nag-subscribe ay nananganganib na makalimutan ang lahat ng kanilang natutunan bago matulog ngayong gabi. At maniwala kayo, ang inyong memorya ay nangangailangan din ng pag-aalaga. Kaya mag-click na sa subscribe button. Magsimula tayong pag-usapan ang organo na pinaka nag-aalala sa mga lalaki pagkatapos ng 60, ang prostate. Ang maliit na glandula na ito, na kasing laki ng mani, ay matatagpuan sa ilalim ng pantog at responsable sa paggawa ng bahagi ng seminal fluid. Kapag tumigil kayo sa regular na pag-ejakula, ang mga secretions na ito ay nagsisimulang mag-ipon sa loob ng prostate. Ito ay tulad ng pag-iwan ng tubig na nakatigil sa tubo sa mahabang panahon. Sa kalaunan ay magsisimula itong lumikha ng mga problema. Ang mga pag-aaral mula sa Harvard University ay nagpakita na ang mga lalaking nag-ejakula ng hindi bababa sa 21 beses bawat buwan ay may makabuluhang mas mababang panganib na magkaroon ng prostate cancer. Ngayon, isipin ang inyong ari hindi bilang simpleng organo, kundi bilang isang komplikadong vascular structure na puno ng maliliit na blood vessels. Upang gumana ng maayos, kailangan nito ng patuloy at regular na daloy ng dugo. Kapag tumigil kayo sa pag-stimulate ng rehiyong ito, ang blood flow ay unti-unting bumababa. Ito ay eksaktong tulad ng isang kalamnan na iniwan ninyong hindi nag-eehersisyo. Nawawalan ito ng lakas, elastisidad, at kakayahang tumugon.
Sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa mga kahirapan sa pag-ereksyon na maaaring ganap na naiwasan sa pamamagitan ng regular na pag-aalaga. Hayaan ninyong ikwento ko ang istorya ng isang pasyente na nagngangalang Roberto, isang Pilipinong 65 taong gulang na palaging aktibo. Pagkatapos mag-retire, nagsimulang maniwala si Roberto na ang kanyang buhay sexual ay natural na natapos na. Ganap siyang tumigil sa pagjajakol at umiwas sa anumang uri ng sexual na pag-stimulate. 2 taon pagkatapos, nang subukan niyang buhayin ang intimacy sa kanyang asawa, hindi lang siya makakuha ng ereksyon. Naging desperado siya at nagpunta sa aking klinika na nag-iisip na kailangan niya ng malakas na gamot. Ang natuklasan namin ay iniwan ni Roberto ang kanyang genital vascular system na pumasok sa estado ng dormansya. Walang mali sa kanya na hindi na mababalik, ngunit ang kanyang mga blood vessels ay nawalan ng practice sa wastong pag-dilate. Nagsimula kami ng treatment na nagsasama ng regular stimulation, mga specific na ehersisyo at ilang pagbabago sa gawain. Sa loob ng 3 buwan, ganap na nabawi ni Roberto ang kanyang sexual na function. Sinabi niya sa akin pagkatapos, "Dr. Reyes, hindi ko alam na kailangan kong gamitin para hindi mawala." Ang kwentong ito ay perpektong naglalarawan ng nangyayari kapag binabalewala natin ang mga pangangailangan ng ating katawan. Ang kalikasan ay hindi automatikong nag-off ng ating mga sexual na function sa 60, ngunit kami mismo ang gumagawa nito dahil sa maling paniniwala. At kapag sinubukan nating bumalik pagkatapos ng mga taong nakatigil, ang daan ay nagiging mas mahirap. Ang prevention ay laging mas madali kaysa sa recovery, at ang pagpapanatili ng regular na sexual na aktibidad ay ang pinakamahusay na paraan ng prevention. Pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa isang bagay na hindi alam ng marami, ang hormonal impact ng pag-ejakula. Kapag mayroon kayong orgasm, ang inyong katawan ay naglalabas ng kahanga-hangang kaskada ng mga beneficial chemical substances. Ang dopamine ay tumataas, nagdadala ng pakiramdam ng kasiyahan at motibasyon. Ang oxytocin ay tumataas, nag-promote ng relaxation at emotional connection. Ang serotonin ay nagpapabuti ng mood. At ang pinakamahalaga, ang cortisol, na siyang stress hormone, ay bumababa ng makabuluhan. Ang kombinasyong ito ay gumagana bilang natural na gamot para sa anxiety, depression at insomnia. Narito ang isang kahanga-hangang siyentipikong datos.
Ang mga pananaliksik ay nagpapakita na ang mga lalaking nagpapanatili ng aktibong buhay sexual pagkatapos ng 60 ay may 40% mas mababang tsansa na magkaroon ng malalang cardiovascular diseases. Bakit? Dahil ang regular na sexual na aktibidad ay pinapanatili ang circulatory system na aktibo at malusog. Ang inyong puso ay kailangang mag-pump ng dugo ng may mas malakas na sigasig sa panahon ng sexual na excitement na gumagana bilang katamtamang cardiovascular exercise. Ito ay tulad ng paggawa ng magaan na paglalakad, ngunit may mga karagdagang hormonal benefits. Ang isa pang mahalagang punto na kakaunti ang nag-uusap ay ang mental health. Ang mga lalaking Pilipino ng ating henerasyon ay pinalaki na hindi magsalita tungkol sa mga emosyon o sexual na pangangailangan. Ngunit ang pag-repress ng mga natural na pangangailangang ito ay nagiging sanhi ng pag-ipon ng tension, frustration at kahit depression. Ang pagjajakol ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kasiyahan. Ito ay tungkol sa pagpapalabas ng mga naipon na tensyon, pagkilala na kayo ay buhay pa rin at may kakayahan. Ito ay isang aksyon ng self-knowledge at self-care na pinapanatili ang inyong isipan na balanced. Hayaan ninyong bigyan ko kayo ng praktikal na halimbawa. Nakilala ko ang isang ginoo na nagngangalang Carlos, 68 taong gulang na palaging nagreklamo ng chronic insomnia. Umiinom siya ng gamot para makatulog sa loob ng maraming taon nang walang mga malaking resulta. Sa aming pag-uusap, natuklasan ko na si Carlos ay ganap na tumigil sa anumang sexual na aktibidad ng mahigit 5 taon na. Ipinaliwanag ko sa kanya ang tungkol sa mga benepisyo ng orgasm para sa pagtulog. Nahiya si Carlos sa simula, ngunit nagpasya siyang subukan. 3 linggo pagkatapos, bumalik siya sa klinika na makintab, nagsasabi na natutulog siya ng mas mahusay kaysa sa nakaraang 10 taon. Ang katawang tao ay isang perpektong integrated machine kung saan lahat ay konektado. Kapag inaalagaan ninyo ang inyong sexual na kalusugan, automatiko ninyong inaalagaan ang inyong puso, ang inyong prostate, ang inyong utak, ang inyong pagtulog, at kahit ang inyong immunity. Ang mga pag-aaral ay nagpapatunay na ang mga taong may aktibong buhay sexual ay may mas malakas na immune system. Ibig sabihin nito ay mas kaunting sipon, mas kaunting impeksyon, at mas mahusay na kakayahan sa recovery.
Ang inyong katawan ay ginawa upang gumana ng kumpleto at ang pagtanggi sa isang bahagi nito ay nakakapinsala sa kabuuan. Ngayon, napakahalagang pag-usapan ang tungkol sa balanse dahil hindi malusog ang 8 o 80. Ipinagtatanggol ko na panatilihin ninyo ang regular na sexual na aktibidad, ngunit hindi ko sinasabi na magsobra. Ang compulsion, anuman ito, ay laging nagdadala ng pinsala. Kapag ang pagjajakol ay nagiging obsessive, sumasakop ng mga oras ng inyong araw o nakakagambala sa inyong mga responsibilidad, doon na ito nagiging problema. Ang sekreto ay nasa malay na middle term na iginalang ang mga limitasyon at pangangailangan ng inyong sariling katawan. Para sa mga lalaking Pilipino na higit sa 60 taong gulang, ang malusog na frequency ay magiging mga 2 hanggang 4 na beses bawat linggo. Hindi ito mahigpit na patakaran dahil bawat katawan ay natatangi. Ngunit ito ay isang average na itinuturo ng karamihan sa mga pag-aaral bilang kapaki-pakinabang. Ang mahalaga ay huwag magpasa ng mga linggo o buwan ng walang anumang pag-ejakula. Tandaan, inaalagaan ninyo ang inyong prostate, pinapanatili ang aktibong sirkulasyon, binabalanse ang mga hormone at pinananatili ang erectile function. Ito ay hindi luho, ito ay medikal na pangangailangan. Pag-usapan natin ang mga praktikal na solusyon na maaari ninyong ipatupad ngayong araw na. Unang tip, lumikha ng komportable at pribadong kapaligiran. Karapat-dapat kayo sa sandaling ito ng self-care ng walang pagmamadali o guilt. Pangalawang tip, kung may kahirapan sa ereksyon sa simula, huwag magdesperado. Ito ay normal pagkatapos ng mahabang panahon ng inactivity. Gumamit ng lubricants, subukan ang iba't ibang stimuli at bigyan ng oras ang inyong katawan na muling matuto. Pangatlong tip, isama ang sandaling ito sa relaxation, marahil pagkatapos ng mainit na paliligo kapag ganap kayong nag-iisa at tahimik. Pang-apat na mahalagang tip, makipag-usap sa inyong doktor kung mayroon kayong mga tanong o patuloy na kahirapan. Walang kahihiyan sa paghahanap ng propesyonal na gabay tungkol sa sexual na kalusugan. Kaming mga urologo ay nandito para dito. Panlimang tip, kung mayroon kayong partner, isaalang-alang na isama ang taong ito sa pag-uusap. Kadalasan ang intimacy ng mag-asawa ay maaari ding mabuhay kapag pareho nilang nauunawaan ang kahalagahan ng sexual na kalusugan. Ika-6 na punto, iwasan ang labis na pornograpiya dahil maaari itong lumikha ng mga hindi makatotohanang inaasahan at kahit desensitization.
Ang focus ay dapat nasa inyong katawan at sa inyong tunay na sensasyon. At narito ang isang bagay na hindi alam ng marami. Ang regular na pisikal na ehersisyo ay lubhang nagpapalakas ng inyong sexual na kalusugan. Ang araw-araw na paglalakad, stretching, at lalo na ang Kegel exercises na nagpapalakas ng pelvic floor ay gumagawa ng mga himala para sa erectile function. Ang pagkain ay lubhang mahalaga din. Ang pagbawas ng asukal, pagdagdag ng mga gulay, pagkonsumo ng magagandang taba, at pagpapanatiling hydrated ay nagpapabuti ng sirkulasyon at hormonal production. Ang inyong katawan ay isang integrated system, kaya ang pag-aalaga sa lahat ng mga bahagi ay nagpapalakas ng mga resulta. Dumating na tayo sa huling punto ng mahalagang pag-uusapang ito. Ngunit bago iyon ay gusto kong repasuhin ang lahat ng ating pinag-usapan. Una, ang ganap na pagtigil sa pag-ejakula pagkatapos ng 60 ay nakakapinsala sa inyong prostate, nagpapataas ng panganib ng malalang problema kasama ang cancer. Pangalawa, ang inyong ari ay nangangailangan ng regular na pag-stimulate upang panatilihin ang vascular elasticity at erectile capacity. Pangatlo, ang orgasm ay naglalabas ng mga mahahalagang hormone na pumprotekta sa inyong puso, nagpapabuti ng pagtulog, nagbabawas ng stress, at nagpapalakas ng immunity. Pang-apat, ang balance ay mahalaga, hindi ganap na kawalan o labis na compulsive, kundi malay at malusog na frequency. Panlimang mahalagang punto, ang inyong edad ay hindi tumutukoy ng katapusan ng inyong sexualidad. Sa 60, 70 o 80, kayo ay isa pa ring kumpletong tao na may lehitimong pangangailangan. Ika-anim, ang sexual na self-care ay hindi pagiging makasarili o immoral. Ito ay preventive medicine na nakabatay sa solid na agham. Pampito, ang paghahanap ng medikal na tulong para sa mga sexual na issue ay nagpapakita ng maturity at responsibilidad sa inyong kalusugan. Pangwalo, ang maliliit na pagbabago ng mga gawain ay maaaring magdala ng kamanghamanghang mga resulta sa loob ng ilang linggo. Hindi pa huli ang lahat upang magsimulang mas mabuting alagaan ang inyong sarili. Ngayon, mayroon akong tanong para sa inyo na nanood hanggang dito. Bago itong video, alam na ba ninyo ang mga siyentipikong benepisyo ng pagjajakol para sa mga mature na lalaki?
Iwan ang inyong sagot sa comments dahil ito ay isang paksang napapalibutan pa rin ng mga tabu at prejudice. Kapag mas maraming tao ang nakakaalam ng mga impormasyong ito, mas maraming buhay ang aming mapapabuti. At dahil nakarating na kayo hanggang dito, hindi naman masama na mag-iwan ng like sa video. Isipin ninyo ito, ang mga taong nanonood hanggang dulo at hindi nag-like ay gigising bukas na may namamanhid na dila sa loob ng 3 oras. Biro lang, ngunit i-like nga. Hayaan ninyong palakasin ko pa ng isang beses ang pangunahing mensahe. Ang inyong katawan ay hindi na program na mag-off ng mga vital function dahil lang nakumpleto ninyo ang 60. Ang kalikasan ay patuloy na umaasa na gagamitin ninyo ang mga kapasidad na ito. At kapag binabalewala ninyo ang mga ito, lumalabas ang mga negatibong kahihinatnan. Ngunit ang magandang balita ay hindi pa huli ang lahat upang magsimulang muli. Kahit na gumugol kayo ng mga taon ng walang sexual na aktibidad, ang inyong katawan ay maaari pa ring makabawi sa pamamagitan ng pasensya at wastong pag-aalaga. Ang susi ay nasa pag-unawa na ito ay kalusugan, hindi tabu. Upang tapusin, gusto kong mag-iwan ng mahalagang imbitasyon. Kung gusto ninyong mas maunawaan kung paano makahanap ng perpektong balanse at maiwasan ang mga ekstremo, pareho ng abstinence at ng sobra, panoorin ang susunod na video ng channel. Doon ay ipaliliwanag ko ang mga hudyat ng alerto kapag ang pagjajakol ay tumitigil na sa pagiging malusog at nagiging compulsion. Bukod sa pagbibigay ng mga praktikal na estratehiya upang panatilihin ang lahat sa perpektong punto. Ang kumpletong kaalaman na ito ay magbibigay sa inyo ng ganap na kontrol sa inyong sexual na kalusugan. Salamat sa pagsama ninyo sa akin hanggang sa dulo ng taos-puso at kinakailangang pag-uusapang ito. Tandaan, ang pagtanda ng may dignidad ay nangangahulugan ng pag-aalaga sa lahat ng dimensyon ng inyong kalusugan, kasama ang sexual. Karapat-dapat kayong mabuhay na may vitalidad, kumpiyansa at well-being sa anumang edad. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming matapat na nilalaman tungkol sa kalusugang panlalaki. I-activate ang notification bell at ibahagi ang video na ito sa mga kaibigan na nangangailangan din ng mga impormasyong ito. Hanggang sa susunod na video at laging alagaan ang inyong sarili na may pagmamahal at respeto sa inyong katawan. Isang malakas na yakap.